Faya ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Faqad amara Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapayuhan ko kayo gayon din ang aking sarili na katakutan si Allah subhanahu wa ta'ala dahil sinabi niya sa kanyang dakilang aklat, o mga nanampalataya, katakutan ninyo si Allah ng tunay na pagkatakot at huwag kayong mamamatay liban na lamang na kayo ay mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tuwing nang nagtatapos ang mabiyayang mga panahon katulad ng Ramadan at unang sampung araw ng Dhul Hijjah, ay marapat na mapaalalahanan ng mga tao sa pagpapatuloy ng anumang kabutihan na ginawa nila sa mabiyayang mga panahon na ito. Dahil tunay na ito ang siyang magiging tanda na tinanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mabubuting mga gawa sa mga dakilang panahon na iyon. Dahil tunay na ang sino man na naging mainam sa Ramadan o sa unang sampung araw ng Dhul Hijjah at tagahangad na maging mainam pa rin sa pagtatapos ng mga panahon na ito, sila ang mga tunay na kahabagan ni Allah at tatanggapin ang kanilang mabubuting mga gawa, insyaallah. Ng tao, pagkatapos ng mabubuting mga panahon ay marapat na nananatiling mabuti o kaya mas mainam ay nagiging mas mainam pa kaysa sa mga panahon bago pa dumating ang mabiyayang mga araw ng mabiyayang mga panahon. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, madalas na nababanggit sa Jumu'ah ang aya na nagpapaalala sa atin na katakutan natin si Allah subhanahu wa ta'ala at ang tayo ay manatili sa matuwid na landas. Mabubuting mga pangaral mula sa ating Panginoon na higit na naaangkop sa mga panahon na ito ng pagtatapos ng mabubuting panahon. Na tayo ay manatili na may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala at naghahangad na manatili sa matuwid na landas, hindi lamang dahil sa naghahangad tayo ng shortcut patungong paraiso, bagkus ay hinahangad natin ang pagiging matuwid sa kabuuan ng ating mga buhay sa nalalabing mga bahagi nito, insyaallah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, palagi tayong pinapayuhan sa taqwa tuwing Jumu'ah. At ang taqwa ay nakikilala na natin na ito ay kabilang sa mga a'malul qulub, mga gawain ng ating mga puso. Nang taqwa ay maaring walang direktang pisikal na manifestasyon. Hindi natin mahatulan ang taqwa nino man sa pamagitan ng kanyang paraan ng paglalakad, o hindi natin mahatulan ang taqwa nino man sa paraan ng kanyang pananamit o kanyang itsura. Subalit, ang taqwa ay nagdudulot sa tao na maging matuwid sa kanyang paniniwala, pananalita at gawa. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, marapat na ang tao sa pagtatapos ng huling ng unang sampung araw ng Dhul Hijjah ay higit na magkaroon ng takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang makilala niya na ang takwa na ito ay nagmumula sa ating mga puso. Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at taqwa hahuna, na tatlong ulit niyang binanggit na ang takwa ay naririto sa ating mga puso, at inulit niya ito ng tatlong ulit. Ng takwa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, oo, hindi nga ito maaaring ipapakita lamang ng tao sa pamagitan ng kanyang paraan ng pagbibihis o pananalita o sa kanyang balbas o ano paman. Dahil tunay na hindi makakapagpanggap ang sino man na sila ay merong takwa. Ang tunay na may takwa, ito ay makikita sa kanilang relasyon unang-una kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, at syempre sa kanila namang mabuting pakikitungo sa kanilang kapwa, na sila ay nagdudulot ng mabuti at sila ay hindi nagdudulot ng pinsala sa kanilang mga kapwa. At syempre, gayon din naman, ang tao na walang takwa subalit nagpapanggap na siya ay merong takwa, ay lilitaw at lilitaw ito sa kanyang pananalita o sa kanyang kilos. O magagawa man niya na magpanggap na siya ay matuwid sa kanyang pananalita at kilos, ay titingnan naman natin o makikita natin sa masamang resulta ng kanyang mga gawain ang tunay na nilalaman ng kanyang mga puso. Na walang direktang paraan upang makilala natin o masukat ang takwa nino man. Subalit ang tao ay marapat niya itong babantayan unang-una sa kanyang sarili. Ang tao, maaring maghihinala lamang siya sa antas ng takwa nino man. Subalit ang takwa na dapat nating bantayan, ang dapat nating hatulan, ang dapat nating husgahan ay ang kanya-kanya nating mga takwa. Dahil katulad nga sinasabi ng mga scholar, ang takwa, ito ay nangangahulugan ang ta'khuda bainaka wa baina adabillahi wikaya. Ang takwa ay ang kumuha ka sa pagitan mo at sa pagitan ng parusa ni Allah ng tagapagligtas, ng tagapag-ingat, ng panangga. Na sa pamagitan ng takwa ay hindi ka parurusahan ni Allah dahil iniwasan mo ang mga gawain na dahil dito ay kamumuhian ka ni Allah at kanyang parurusahan. Gayun din, tunay na napakainam ng sinabi ni Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu tungkol sa takwa. Sinabi niya, Ang taqwa, al-khawfu minal jalil. Hiya al-khawfu minal jalil. Ito ay ang takot sa marangal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amalu bit-tanzil. Ang taqwa ay ang pagkilos ayon sa kung anong ipinahayag ni Allah sa Quran at sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warida bil qalil. At ito ay ang pagiging kontento ng tao sa kahit gaano kakaunti na biyaya na natatanggap niya mula kay Allah, na hindi siya inggitero, na hindi siya mapagmataas, bago siya ay nagpapakumbaba sa pagtanggap ng mga biyaya na ito gaano man kakunti, at siya ay nagpapasalamat palagi kay Allah subhanahu wa ta'ala. At panghuli, na panuntunan sa taqwa sa apat na tinukoy ni Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, wal isti'dadu liyawmir rahil. Ang tunay na may taqwa ay yaong naghahanda para sa araw ng kanyang paglisan mula sa mundong ito patungo sa kabilang buhay na magsisimula doon sa libingan, patungo sa araw ng paghuhukom, at patungo sa kanyang kahihinatnan kung ito ba ay paraiso o impyerno. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang taqwa ay isang bagay na marapat na pagsumikapan ng tao. Muli, ang tao ay hindi niya magagawa na magmukha siyang may takot kay Allah. Si Allah ang tunay na nakakakilala sa ating mga puso. Maaring mapapabilib niya ang ibang tao sa kanyang itsura o sa kanyang husay ng pananalita. Subalit si Allah subhanahu wa ta'ala ultimately ang maghahatol dito. Kaya nga, ang tao, huwag niyang gagawing ugali na hatulan niya ang takwa ng iba o ang niya o ikhlas ng iba, bagkus ang higit niyang dapat na babantayan ay ang takwa niya na nasa kanyang puso. Kaya nga sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, bilang pangunahing panuntunan kung paano natin isasabuhay ang takwa, sinabi niya, fattaqullaha mastata'tum. Katakutan ninyo si Allah sa abot ng inyong makakaya. Na sa aya na ito ay pinagtibay ni Allah subhanahu wa ta'ala na ang tao ay marapat na magsikap sa kanyang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, na ito ay hindi niya hahayaan na mawawala sa kanyang puso, dahil tunay na ang sino mang nagmamahal, kumikilala at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala ay tunay na may takot din sa kanya. Sa anyo ng takwa na siyang takot na may kalakip na pagmamahal at pagdakila sa kanyang kinatatakutan si Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay taliwas sa pangkaraniwang takot o natural o ordinaryong takot ng tao sa panganib at iba pang mababangis na hayop o kriminal na wala namang kalakip ito na pagdakila sa mga bagay na ito. At ang takwa nga, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Ang taqwa, insyaAllah, ito ay isang bagay na magdudulot ng tagumpay sa tao hindi lamang sa kabilang buhay, maging dito mismo sa mundo. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Sino mang katakutan niya si Allah, ay dudulutin ni Allah na siya ay magkaroon ng matatakasan mula sa kanyang mga suliranin o mula sa anumang pagsubok o kagipitan ng kanyang kinakaharap. Ang marapat sa sino mang dumaraan sa pagsubok ay madagdagan ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, madagdagan ng pagsunod, pagpapakumbaba at pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. At gayon din sa sino man na naghahangad ng biyaya ay marapat na magkaroon siya ng takwa na kukunin lamang niya ito mula sa pinahihintulutang mga kaparaanan at hindi siya kukuha ng yaman mula sa haram, gaano man ito kalaki o gaano man ito kadali na kanyang makukuha. Na sino man daw ang magkaroon ng takwa ay bibigyan siya ni Allah ng solusyon sa kanyang problema. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. At siya ay bibiyayaan ni Allah mula sa anumang bagay na hindi niya inaasahan. Na sa pamagitan ng takwa ng tao, siya ay tutulungan ni Allah na makalusot o magkaroon ng solusyon sa kanyang mga problema, mga solusyon na maaring hindi niya inaasahan na manggagaling pala sa isang bagay. Gayun din, idinugtong nga dito sa aya na ito na ang takwa ay magkaugnay sa tawakkul. Nang takwa at tawakkul ay parehong a'malul qulub. Ang takot kay Allah at ang pananalig kay Allah, ito ay parehong gawain ng ating mga puso na siyang dito nakapundasyon ng ating mga paniniwala, pananalita at gawa. Na kung ano nga ang nilalaman ng ating mga puso, ito rin ang magiging pananalita natin at gawain. Na yun nga, kung meron mang nagpapanggap na siya ay merong takwa, maaring mapalalabas niya sa kanyang pananalita o gawain na siya ay merong takwa, subalit ang resulta pa rin nito ay kasamaan sa kanyang kapwa dahil ito naman talaga ang kanyang layunin at ang kanyang takwa ay mapagpanggap. Na yun nga, sino mang tunay na may takwa at sino mang tunay na nananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ni Allah, wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Sino man ang manalig kay Allah ay sapat na si Allah para sa kanya. Inna Allaha baligu amrihi. Tunay na si Allah ay magpapatupad sa anumang kanyang naisin, sa anumang kanyang iutos. Qad ja'alallahu likulli shay'in qadara. Si Allah ay nakapagtakda na sa lahat ng bagay. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa aya nga na madalas naririnig natin tuwing Jumu'ah, tayo ay hinihimok ni Allah na katakutan siya at tayo ay magsikap na tayo ay mamamatay sa kalagayan na tayo ay mga Muslim, insyaAllah. At napakahalaga ng aral na ito, ang pananatili sa matuwid na landas, dahil tunay na Sa bawat sala na ginagawa natin, tayo ay nagre-recite ng isang napakahalagang aya na tayo ay inuutusan dito ni Allah o tinuturuan ni Allah na humiling sa Kanya ng gabay. Na hindi nagturo si Allah ng anumang bagay na ihilingin natin sa Kanya sa Suratul Fatiha, liban na lamang sa gabay. Sa Kanyang pagsasabing, Ihdinas siratal mustaqim, na tayo ay marapat na humiling kay Allah, na tayo ay gagabayan niya patungo sa matuwid na landas, ito ay nagpapatunay lamang na dito sa dunya, ang gabay ni Allah ang pinakamahalaga na makakamit ng tao. Na maaring siya ang pinakamayaman, pinakamagandang lalaki o nagkakamit ng ano pa mang bagay na maaring kainggitan ng iba pang mga nilikha. Subalit, kung wala siya sa gabay, walang saysay ang lahat ng ito. Dahil nasa gabay ni Allah ang tagumpay ng tao sa mundong ito at sa kabilang buhay. Sa Suratul Fatiha, itinuturo sa atin ni Allah na tayo ay humiling, na tayo ay gabayan palagi tungo sa matuwid na landas. Na ito nga ang siyang diwa ng aya na nagsasabing wala tamutunna illa wa antum muslimun. At huwag, huwag na huwag kayong mamamatay liban na lamang na kayo ay mga Muslim. At actually, ang aya na ito, ang sinabi na ito ni Allah na huwag kayong mamamatay liban na lamang na kayo ay mga Muslim, ay dalawang beses na binanggit sa Quran. Sa Suratul Baqarah ay nababanggit ang katulad din nito. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Gayun din, si Ibrahim alayhi salam ay nagbigay nga ng kanyang habilin sa kanyang mga anak. At ganoon din si Yaqub alayhi salam. Sinabi niya, siya baniya, inna Allah astafa lakumuddin. O aking mga anak, tunay na si Allah ay pumili sa Islam bilang inyong relihiyon. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaya huwag kayong aabutan ng kamatayan liban na lamang na kayo ay mga Muslim. At napakahalaga ng bagay na ito dahil nga sa Islam ay merong mahalagang prinsipyo na sinasabi ng ating mga scholar, innal a'mala bil khawatim, na tunay ng ating mga gawain ay hahatulan sa kung ano ang dulo nito, kung anong huling ginagawa ng tao sa kanyang gawain o sa kanyang buhay mismo. Kaya nga, sino mang mamatay, insya Allah sa la ilaha illallah o nakapagsabi ng la ilaha illallah dahil ito ay kanyang isinabuhay, siya ay magkakaroon din ng mabuting buhay sa kabilang buhay, insya Allah. Katulad nga ng sinasabi, man mata ala shay, bu'itha alayh. Sino man daw ang kamatayan niya ang isang bagay, ay bubuhayin din siyang muli sa bagay na yaon. Kung ang tao ay namatay sa Islam, na siya ay nasa Islam insyaAllah, na siya ay Muslim at mananampalataya, sa ganitong antas din siya o kalagayan bubuhayin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kung sino man naabutan ng kamatayan na siya ay nasa pagkaligaw o pagsuway kay Allah, ito rin ang matatagpuan niya sa kabilang buhay. Kaya nga, sa isa pang aya, binigyang diin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pagsisikap ng tao na manatili sa matuwid na landas. Dahil tunay na hindi natin nalalaman kung kailan tayo aabutan ng kamatayan. Hindi maaaring iisipin ng tao na magpapakasasa siya ngayon sa paggawa ng kasamaan o sa paggawa ng haram o ipinagbabawal dahil maaari namang magtawba sa susunod pang mga panahon. Hindi ito maaaring pangatwiranan ng tao o gagawin niyang katwiran. Dahil maaaring ang tao ay aabutan ng kamatayan kahit kailan, lalong-lalo na habang siya ay gumagawa ng pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga, ang pagsisikap ng tao, inshallah na maging matuwid, ay magiging dahilan na gagabayan siya ni Allah. Na kapag daratnan na siya ng kamatayan, ay siya ay magiging matuwid din. Katulad ng kanyang sinabi, Innal ladina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Tunay na yung mga nagsabi na ang Panginoon namin ay si Allah at sila ay nagpakamatuwid. Nagsisikap na manatili sa matuwid na landas saan man sila naroroon o kahit kailan, sino man ang kanilang kasama. Darating sa kanila ang mga anghel at ang tinutukoy dito ay sa panahon ng kanilang mga kamatayan kapag babawiin na ang kanilang mga kaluluwa. At sasabihin ng mga anghel na ito, Alla takhafu wala tahzanu. Huwag kayong matatakot at huwag kayong malulungkot. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. At tanggapin ninyo ang mabuting balita ng paraiso na ipinangako sa inyo. At karagdagan pa rito sasabihin ng mga anghel, Nahnu awliya'akum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kami ang inyong mga kakampi sa buhay sa mundo at sa kabilang buhay. Walakum fiha ma tashtahi anfusakum walakum fiha ma taddaun. Na doon nga sa kabilang buhay ay makakamit ninyo ang anumang inyong pinagnasaan at para sa inyo rito ang anumang hihilingin ninyo. Nuzulam min ghafurur rahim. Pagsalubong sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa inyong pagpasok inshallah sa paraiso, si Allah na siyang mapagpatawad at mahabagin. Kaya nga, marapat para sa tao, sisikapin niya inshallah palagi na siya ay nasa matuwid na landas.